Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magkakasama nga sa isang bar itong sina uh, Poch at uh, Tim at uh, nag-uusap nga sila tungkol sa mga buhay-buhay at maging sa nangyari sa kanila doon nga sa laro ng basketball. Samantala, eto na mga si uh, Tim ay panay ang iwas dito kay Poch, ngunit sinabihan nga siya nito na hindi niya alam kung ano nga ba ito, pero isa lang ang nakakasigurado siya na si Tim ay hindi rin naman daw straight. So pilit na kinukubli iyon ni Tim at uh, nang hinatid niya pa nga si Roxy ay hinalikan pa ito sa kanyang noo. Samantala, eto na mga si Tanya ay galit na galit nang makita ang uh, resulta ng D N A sapagkat lumabas doon na positive na itong si Castrodes nga ang uh, nakabuntis dito kay Luna, kung kaya't sinugod niya nga ito sa selda at halos sinaktan nga niya ito. Subalit ang isa pang pinagtatakahan nila ay dalawa ang naging positive. Ito nga ay si Gino din, kung saan ay uh, nagtataka si Sky na posible ba daw na dalawa ang ama. Ibig sabihin daw noon na isa sa kanila ay nagsisinungaling ni Castrodes. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas umiinit ang mga eksena dito nga lang sa Senior High.